Alright, so balikan natin yung pinagyabang ni Ngagva na sixty billion na kinuha nila sa PhilHealth noong twenty twenty-four, ibabalik na raw. Sige, pakinggan muna natin to si Bangag.
What we are planning to do to strengthen PhilHealth.
Yan, pag-uusapan na naman yung mga plano nila kung paano mas palalakasin pa ang PhilHealth. Kasi Ngagva, di ba, twenty twenty-four naalala nyo, pinakuha mo yung eighty-nine point nine billion ng PhilHealth. Di ba? Ikaw ang nagpakuha, sabi ng C E O ng PhilHealth mismo. Tapos, nung twenty twenty-five, uh, national budget, di ba, zero budget, no? Yung subsidiya ng PhilHealth. Kaya hindi ko alam kung ano yung mga charis-charis mo na um, to strengthen the PhilHealth, kinemerut. Kang ina, kinuha mo yung pera yan. Tapos nung budget, bigay ng budget, hindi mo binigyan ng budget yan, zero yan. Ang kapal talaga ng mukha nito. Kasi tayo mga Pilipino makakalimutin eh. Dahil nagbibida-bida si Ngagva ngayon, nakalimutan niya na yung ginawa niya noong twenty twenty-four tsaka twenty twenty-five. Ewan ko, balik, okay, tuloy natin.
Uh, I, I think today we, we can announce that uh, alam niyo nung kinuha ng Department of Finance yung sixty billion na pera ng PhilHealth na hindi naman nagagamit ay
Ay, sino ba nagsisinungaling? Kasi kung napanood nyo yung, um, yung hearing, no? Sa, sa YouTube. Okay, sinabi ni um, asawa ni, ni Vilma Santos, si Ralph Recto, kinuha nila yung pera ng PhilHealth kasi ginamit nga para sa infra. Di ba nga sabi pa nung judge doon, nakalimutan ko yung pangalan, ano? Anong infra? Eh di ba meron ng, meron ng inutang na pera para sa infra? May budget na dyan eh. Tapos, hindi nyo pa rin nagagawa. Kumuha na naman kayo ng pera sa PhilHealth naman. Eh, ang pera ng PhilHealth, hindi nyo pwedeng dalhin sa iba. Ang pera ng pangkalusugan ay gagamitin nyo sa pangkalusugan lamang. Kaya nga inutos ng Korte Suprema, Mister President, di ba? Ibalik mo ang pera ng PhilHealth. eighty-nine point nine billion yon. Ang nakuha pa lang ng, pa, ng pamahalaan ni Bangag is sixty billion. So, hindi nila naubos lahat yung eighty-nine kasi may natira pa ng twenty-nine billion. Kaya inutusan ng Korte Suprema itong si Bangag na ibalik sa PhilHealth yung sixty billion. Na ngayon, ibabalik na raw niya. No, sige.
dinala sa national government.
Ah.
Naramda, kahit anong paliwanag na ibigay namin, kahit na anong uh, pakita natin na dumadami ang uh, ang serbisyo na kinocover ng PhilHealth,
Kita mo na pakasinungaling, oh. Kahit daw anong paliwanag nila na dumadami ang serbisyo ng PhilHealth, Diyos ang gina, Bangag.
Napakarami sa mga ospital, sa mga public hospital, government hospital. Sa isang kama, dalawa sila, tatlo. Yung iba nga wala na sa kama eh. Yung iba nga mga nakaupo lang. Puta, at kita mo, hindi mo alam kung saan galing mo ang pinagsabi nito. Wala ka sa realidad. Wala ka sa realidad. Puro kalokohan sinasabi mo. Ang mga Pilipino kasi, minsan malilimutin din eh. Huwag niyo kakalimutan kung anong sitwasyon ng mga pampublikong hospital, ng mga, mga government hospital. Kung papaano sila nagsisiksikan sa isang kama, kung papaanong walang place. Yung iba nasa labas nga eh. Tangina, nakakabwisit.
May pangamba pa rin yung tao na baka mabawasan yung mga services. Dinagdagan
Paano hindi nga mangangamba? Noong twenty twenty-four, di ba ulitin ko na naman, noong twenty twenty-four, di ba pinakuha mo yung pera ng PhilHealth? Tapos noong twenty twenty-five, hindi kayo nagbigay ng budget para sa subsidiya ng PhilHealth. Wala kayong binigay. Ninakawan nyo na, tap, nung ninakawan nyo na noong twenty twenty-four, tapos noong twenty twenty-five, wala kayong binigay. Paano hindi kakabahan ng tao? Paano hindi mangamba mga tao? Pwede ba huwag kayo magpadala sa charis-charis niyan?
na natin. Pero siyempre, hindi mo maiwasan yan dahil iba, ibang usapan ito. You were talking about life and death issues here for people.
Leche.
So you cannot blame them na may pangamba sila na baka sa pagkuha ng sixty billion na dinala nga sa national government ay baka mabawasan ang services. Kahit na napatunayan na namin na hindi mababawasan ang services, siyempre nandun pa rin ang pangamba.
Woo!
So I'm happy to be able to announce dahil sa ating mga ginagawa, ano, siguro alam naman ninyo lahat, yung mga savings natin na bago na galing sa iba't ibang departamento, but
Sinungaling. Wala kayong savings. Ang laki ng gastos ng gobyerno. Lugi nga, di ba? Malaki ang gastos, pero yung pumapasok, wala. Kaya nga mayat mayang utang natin sa kung saan saang bansa eh. Ngayon meron na naman sa World Bank, nangungutang ka na naman. Anong savings? Wala kayong savings. Sinungaling talaga yung putang inan to.
mainly from Department of Public Works and Highways, yung, yung sixty billion na yan, ibabalik na natin sa PhilHealth para hindi lamang, hindi lamang para sa pangamba ng tao, kung hindi dahil gagamitin na natin, nagkaroon na tayo ng savings, gagamitin na natin yan para palawakin pa ang serbisyo ng PhilHealth.
O, sige na, sige na, sige na.
Kaya
Sakay na natin putang inan tong bangag na to. O, ang tanong ngayon, kailan mo pa sinabi yan? Parang last week pa, parang, parang September twenty, parang mga ganun eh. Ang tanong, kailan nyo ibabalik?
Paano niya ibabalik? Saang pondo niyo kukuhanin yan? Sinasabi mong may savings? Lalo na mula sa D P W H. Tang ina. <laughs> Ikaw lang naniniwala sa sinasabi mo. O kung sino man nagbibigay ng script mo, palitan mo na, niloloko ka. Kaya pati kami niloloko mong hayop ka. Walang savings ang D P W H. Di ba? Ubos na rin, halos mauubos na rin yung budget para sa twenty twenty-five. Anong savings ba sinasabi mo? Di ba? Assuming, sige, kunyari meron nga, maniwala tayo may savings daw. Okay, sige. So, kailan mo ibabalik? Kailan yan? Hanggat hindi mo binabalik, yan ay mananatiling budol katulad ng lagi mong ginagawa sa amin. Anong petsa na? Kailan mo ibabalik? This year ba yan o next year pa? Kung next year pa, masyado namang maaga yung announcement mo. <laughs> Ano to, pampakalma na naman. Pampakalma sa tao. Di ba? Kainan to. Yun ang alamin natin. Yun ang itanong nyo. Yung pinangako mo na ibabalik na ang pera na PhilHealth dahil merong savings mula sa D P W H, Kinemurut, Julul. Kailan mo ibabalik? Kailan? Ina mo, puro kahanas, leche.